Pinto, may C R doon, meron siyang ihawan dito, tapos kitchen, lababo. Okay. Dito naman, wala siyang bintana rito, stage. Ang gagawin natin dito.
Ay, tapos, siding na lang.
Ayan, siding na po mga boss yan ha. Tapos, pwede nang pumasok yung mga pintor natin dito. Anong, anong huli mong kabili dyan, Master? <laughs> Nandiyan.
Tapos na po.
Pero umandar naman, ha? Awa. Umandar lang. Ayan. Okay naman, umandar, kaya lang gumagalaw to. Yung mga ano, gumagalaw yung dalawa. Good morning. Mga boss, dito tayo sa Casa Dalmacio Island Paradise. Ayan, oh. Update po tayo dito yung mga tropa natin. Kung ano yung mga nagawa nila. Tapos bigyan natin sila ng ano, instruction bago tayo pumunta ng Vitas Macabebe Project kay Sir Nick at saka kay Ma'am Joy. Kaya yung sa anak nila si Ate I D, shout out po. Ayan, yung mga tropa natin. Start na sila sa paggawa dito sa Casa Dalmacio Island Resort. Ayan, si Jao Mata. Good morning, Jao Mata.
Good morning mga boss.
Ah, shout out mo si kay pare mong Mark Joseph Mokles.
Shout out. Parang Makles, nandito kami sa Arabia. Nasaan, nasaan ka ngayon?
Shout out din mo si ano.
Shout out, Parang Makles.
I, si ano, si Kamok Joseph Salonga.
Kamok, Ka Jose, Ka Jose, nandito kami sa Arabia.
Ayan si Jao Mata, ayan oh. Pina uh, eh, pinatatanggal ko na yung ano, yung bato rito kasi magdadagdag din tayo ng ano dito, poste. Bali, tatlo na po yung gagawin natin poste dito. Yung isa tapos na, isa, dalawa, tatlo. Ayan yung gagawin ni Jao Mata dito, dito siya nakasign. Ito, na buhusan na to, tapos na sementuan na, okay na rin yan po. Tapos uh, lalagay na lang natin yung ano, yung tubular na poste two four by four na two point zero. Ayan, ang swimming pool ni Sir Dalmacio. Ayan o. O Jao, kailan ka maliligo rito?
Bukas, maliligo na ako dyan. Nandito na ako sa tabi.
Ayan, tuwan-tuwa si Hector ah. Ah, si Ma'am Chanda, shout out. Good morning.
Morning!
Ayan, yung caretaker.
Ako yung ano, clean, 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 clean.
Lady, lady caretaker ni Sir Dalmacio dito. Ano, meron tayong kape?
Ayan o.
Ayan. Ah, sinerve ni ano, ni Chanda Romero, Black Coffee. Ayan mga boss, kape po tayo. Ayan. Yan, kape ka pa.
Sabi nero. Sabi nero.
Ah. Black Coffee po, yung sinerve natin kay, uh, sinerve ni Ma'am Chanda Romero. Shout out. Ah, Hector.
Ano?
Uh, <laughs> Chanda Romero.
Sa kumare ko nasa abroad. Sa ni pare Hector.
Ano pangalan?
Maritesa.
Uh, shout out sa asawa ni Hector. Martesa, na?
Maritesa Conde.
Martesa Conde, shout out. Nasa ano siya? Nasa Qatar. Oh, shout out kay asawa ni Hector. Ayan, habang nag-uukay, meron siyang inspirasyon. <laughs> Asawa niya, Hector. Ayan. Tapos dito, yung safety tank natin dito lalagay. Huhukayin din ni Hector yan. Para makita ng misis niya na malakas siyang magukay. Na Hector?
Kuha siya ng mina.
<laughs> Tapos si Bato, tsaka yung kapatid niya, si H B laying na tayo dito. Yan, naka lagay na yung ano, butterboard tsaka yung mga tanse. C H B four, ha, Bato.
Good morning po mga boss.
Yan, si Bato de la Rosa, ang ating mason dito. four na C H B lang po yung ilalagay natin dito. Tapos walang, wala pang nosing yung ating mga poste. Diretso, flat. Yun ang nasa design natin, pinag-usapan natin, pinag-usapan namin ni Sir Dalmacio. Tapos yung poste natin, ten millimeter po, anim. Yung stirrup, uh, nine millimeter na two point two. Stirrup na gina. Tapos yung mga vertical dowels natin, ten millimeter. Para matibay. Matibay yung ating ano, ginagawang dirty kitchen kay Sir Dalmacio. Tapos dito yung kanyang ano, pinto. May C R doon. Meron siyang ihawan dito. Tapos kitchen lababo. Okay. Dito naman, wala siyang bintana rito. Stage ang gagawin natin dito. Para daw pag may okasyon ng mga kinakasal, yung mga nagre-rent, pwede silang mag-rent dito. Yung mga kinakasal, nagbe-birthday, meron silang stage. O pwedeng mag-live band, ano?
Opo.
Ay, wak.
Opo. Stage. Pwede silang mag alo kayube.
Halo kayo, be. Yan, yan po yung update natin dito sa Casa Dalmacio Eden Paradise Project. Resort Improvement.
Ayan mga boss, uh, pwede na natin iwanan yung mga tropa natin dito. Nagbigay na tayo ng instruction sa kanila. Uh, punta muna po tayo sa Vitas Macabebe Project kina uh, Sir Nick at saka kay Ma'am Joy para update din po yung mga nagawa ng mga tropa natin doon. Okay ba to?
Apa, boss?
Bagay lang ako mamaya dyan kung pwede, kung may oras pa tayo ha. Okay.
Ito pang pamilya boss.
Okay. Tsaka pala mga boss, bili rin po tayo ng ano dito. Ng faucet. Maglalagay tayo ng ano dito, faucet para yung mga tropa natin, hindi na sila mo, hindi na malayo yung pagkuha nila ng tubig para malapit na dito. Okay. Jaw, bala ka na Jaw ha.
Oo.
Yan, Vitas Project na po tayo. Ah, J R, para Master.
Good morning po mga boss.
Yan, nagdala ko ng mga gamit natin para sa pintura. Yan, skim coat, Flexiban, flat poly enamel, ayun o, uh, flat latex, tsaka yung mga liya, epoxy. Para next day, pwede na tayong magpintura dito sa ano, sa ginagawang kwarto.
Ako na ito. Ali, siya. Walang treno ken. Yan yan. Para ba? At galang na ang oras din maga.
Uh, update po tayo dito sa project natin kung ano yung mga nagawa ng mga tropa. Uh, mamaya po pala mga boss, nag-message sa akin si Ma'am Nicole dun sa Riverheads Resort dun sa Arabia Masantol din.
Dapat mga bakit diyan kita dala.
Uh, meron daw atang ano, uh, patitingin sa atin na may nasira daw doon. Tayo po, uh, tayo rin po yung nag may maintenance doon sa resort nila. Bali di dalawang resort po yung ating mini-maintain, yung Casa Dalmacio at saka yung River Edge Resort sa Masantol.
Ano pa din parang sa mabagal. Paring sa mabagal. <laughs> Lalo.
Ayan.
Sige nga, sir.
So ayan mga boss, yung update natin dito sa Vitas Project.
Apo,
Yung dating living area ngayon ginawa natin kwarto.
Ayan. P V C panel po yung design natin sa gitna. Tapos, cove ceiling. Yung dito, nakadraft. Yung mga sulok, meron na rin tayong abang ng mga wire para sa pin lights. Apat po yan, oh. Yan. Tapos center light. Dito sa cove, ayan, abang na rin natin yung kanyang wire. Yung mga, yung mga switch dito natin nilagay. Ayan, mamaya pwede natin tapusin yung wiring niya dito. Yung sa A C, meron na rin siyang abang na ano, na wire.
Kapay tayo, master. Ah.
Teldads na uh, number twelve.
Tama yan. Oh.
Tatanggalin po natin yung dati niyang ano, uh, abang sa outlet.
Labis, labis.
Lilipat natin dyan para malinis. Ito ginamit nila, naka ano siya, naka uh, tox lang. Dito nilagyan natin, nilagyan natin siya ng utility box. Yan, hanggang mamaya po tatapusin na ni Master to. Na Master, para next baka para next day pwede na pumasok yung mga pintor natin.
Ah, boss.
Tatapusin na yung mga pagmamasilya rito. Tapos bubuksan natin to para magamit na muna ni na ma'am to yung mga sliding window. Pinasukan na natin kay Master Pogi at kay Boss Julius. Uh, ginagawa na nila itong ano, yung mga sliding window natin. Pa- pa-install natin yan pagkatapos mamasilya tsaka ma-primer. Ayun yung ating ano, uh, outlet. Bali dalawa dito, tsaka dito isa. Dito, pag nasara na to, dun natin lalagay ang isang outlet dito. Tapos ito yung gagawin nating pinto. Bubuksan po natin yan.
Ano sir?
Sarado na na, Master.
Ah, ito, boss. Siding na lang.
Ano lang, sliding na lang po mga boss yan ha. Tapos pwede nang pumasok yung mga pintor natin dito. Anong, anong huli mo kabili dyan, Master? <laughs> Ayan.
Tapos na po.
Ayan, tapos pintura. Okay na. Ito pala yung ano. Master, ito pala. Yung pambutas natin sa mga ano, sa mga pinlight, yung pag, para lumabas yung ano, yung mga wire.
Nabutasan na, boss. Bago lumitaw yung pambutas. <laughs>
Okay na. P V C ceiling panel, wood look. Ayan, tapos meron siyang chrome. Yun ang bagong design natin ngayon. Okay, ang ganda. Pag napintura pa to, ano, Master?
Ah, maganda yan, boss.
Okay, tapos to, ginagawa ni na Master Pogi, yung mga bintana. Uh, reflective ang lalagay natin glass dito, reflective.
Tapos update tayo dito sa ano, sa dirty kitchen na ginagawa natin. Dito. Nag-start na tayo dito sa dirty kitchen. Ayan, ito muna yung ginagawang daan ni na sir tsaka ni ma'am. Yung dito. Yan. Pantambak natin to sa dirty kitchen. Ay, mga C H B, nandito na. Ayan, nakapagporma na kami ng ano. Dito. Pinabuhusan ko to, tapos yung ating lababo dito. Para matibay. Yung mga bakal na yan, i... i ano natin, i... tutupi natin para sa lababo. Ayan. Pinatutuyo muna natin itong ano, itong buhos. Yung kanyang ano nandito. Yung kanyang sink o lababo. Ayan. Kailangan nandiyan niya bago tayo mag forma ng ano, lababo. Kailangan nakakuha to, nakasukat. Ayan o, ang laki. Ganda. Binili po namin to nasa ano, sa kay Ramos Lighting sa Mexico. fifteen thousand po yan, pati yung kanyang ano, faucet. Faucet niya. Ito, ito, ito. Nasa fifteen thousand pati ito. Ayan o, ganda. Ganda ng faucet ni ma'am oh. Pangyayamanin. Ayan, tapos uh, pag nasinta na yan, pwede na natin ano to, gibayin. Kaya titignan natin kung anong dapat natin mas magandang gawin dito sa bubong para yung mga yung tulo hindi na ano, hindi na ma makaproblema sa tulo itong kanilang dirty kitchen. Ayan po yung update natin dito sa ano, sa dirty kitchen na ginagawa natin ito. Hindi muna magigiba yan. Halos yan muna po yung gagawin natin. Okay. Pagkatapos po yan mga boss, punta tayo sa River Edge Resort sa Arabia Masantol. At nag-message sa atin si Ma'am Nicole. Meron daw uh, sikasuin na sa uh, wiring sa electrical sa mga ilaw doon sa swimming pool. Titignan natin kung ano yung uh, magagawa natin doon na na ano, na repair.
Yan, iwan muna natin mga tropa dito.
Hindi yata.
Master. Saka si J R. Si Melvin po, di, di pumasok. Okay na, Master?
Ayos na, boss.
Okay. Uh, kaya muna kayo, tanghali na.
Break time!
Okay mga boss, let's go. Warning, C C T V protected. Ayan, nasa River Edge Resort na po tayo. Si Jerome, ang katiwala nila dito. Caretaker. Ah, Jerome, anong nangyari sa ano? Ilaw yung may ano? Diferensya, Jerome? Ano, ano yung problema dito sa resort?
Ah, yung ano, ilaw lang sa ano, pool.
Ayan. Ah, yung ilaw. Ayan, no? Yung ilaw na yan. Tsaka yun. Ano, inaapakan siguro, ano?
Nakapakan.
Ay mga boss, yung daw problema dito, yung ilaw doon at saka yung dito. Ayan. Ah, gumagalaw. Kaya lang, hindi natin pwedeng ano yan, i-check kasi nasa tubig. <clears throat> Ayan ah. Nasa ano, nasa tapat ng ano, hagdan, kaya ginagawang ano yan, ginagawang apakan. Kaya gumagalaw. Pero ano lang yan, twelve volts lang yan eh, alam ko eh. Sindiyan mo na yan, oh. Sindiyan mo na. Leon tala. Check natin mga boss. Check natin kung uh, gumagana pa yung ilaw niya. No, yaking gudat.
Na.
O yung kanyang kay breaker.
Dapat daan nyo na.
Nasa ano daw yung kanyang ano, pinaka main switch. Nasa bodega doon. Ayan oh. Pero mandar naman, no? Awa. Amandar la. Ayan. Okay naman, umandar, kaya lang gumagalaw to. Yung mga ano, gumagalaw yung dalawa.
Ano? Abot kaya. Ayun. Wah. Ayun, gumagalaw nga. No. Pero ano lang, twelve volts lang ang supply niyan. Hindi naman delikado sa mga naliligo. Meron siyang ano doon, uh, parang uh, ano, uh, adapter, regulator. May power supply siya doon sa ano, doon sa bodega. Ah, pag ano lang, pag mm, wala nang tubig, doon natin magagawa yan, ha? <laughs> Hindi tayo pwede magmarena dyan. May tubig pa. Pag nag-drain sila ng ano, ng tubig, doon natin pwedeng i-repair yung dalawang ano, dalawang ilaw ng swimming pool.